Nararamdaman mo ba ito nitong mga nakaraang araw, Aries? Yung kakaibang hatak sa puso mo, parang may enerhiya ng isang tao na patuloy na tumatawag sa pangalan mo kahit sa gitna ng katahimikan. Hindi mo maipaliwanag, pero sa kaibuturan mo, alam mong may malaking mangyayari. Yung taong akala mong nawala na magpakailanman, hindi pa nawawala ang koneksyon nyo. Ibinubulong ng uniberso, hindi pa tapos ang lahat. Bawat panaginip, bawat biglang emosyon, bawat kisap ng ilaw, lahat yan ay nagtuturo pabalik sa itinakda ng iyong tadhana. Panoorin mo ang mensaheng ito hanggang sa dulo, dahil maaaring ang maririnig mo ngayon ang magbabago ng takbo ng iyong buhay magpakailanman. Aries, ikaw ay apoy na laging nagliliwanag, puno ng alab, tapang, at sigla ng buhay. Pero nitong mga nakaraang araw, tila nagbago ang ningas na yan, naging mas banayad, mas malalim, halos banal. Ang uniberso ay kumakausap sa iyo sa mga paraang hindi mo na kayang ipagsawalang bahala, sa mga kantang tila isinulat para sa iyo, sa mga panaginip na paulit-ulit nagpapakita ng pamilyar na mukha, sa mga sandaling biglang napupuno ng emosyon ang puso mo ng walang dahilan. Hindi ito mga pagkakataon lang. Ito ay mga pahiwatig ng langit, mga banal na bulong na ginagabayan kang bumalik sa isang koneksyong hindi pa tapos. Sa paniniwalang Pilipino, kapag biglang tumigil ang hangin o kumikislap ang kandila ng walang dahilan, ibig sabihin may kaluluwang nag-aalala o naaalala ka. Hindi lang ito tungkol sa nakaraan, kundi sa mga bagay na itinadhanang bumalik. Kaya buksan mo ang iyong puso, Aries. Muling nagtagpo ang mga bituin, at ang nakasulat para sa iyo ay unti-unting bumabalik sa oras na hindi mo inaasahan. Ang di nakikitang enerhiya. Aries, nitong mga nakaraang araw, parang hindi mapalagay ang iyong kaluluwa, hindi dahil may mali, kundi dahil may mga bagay na inaayos ang uniberso na hindi mo pa nakikita. Nararamdaman mo yon, hindi ba? Yung bigat ng katahimikan bago may mangyari. Yung mga alaala na biglang bumabalik at pinapabilis ang tibok ng puso mo. Minsan, para kang may dalang hindi mo makita, alaala, pangalan, o pintig ng puso na patuloy na umaalingawngaw sa mga sulok ng iyong isipan. Hindi ito guni-guni. Madalas, ang uniberso ay nagsasalita sa mga bulong, hindi sa mga salita. Yung mga panaginip na gumigising sa iyo sa gabi, kantang bigla na lang tumutugtog, o amoy na nagpapaalala sa isang taong matagal nang wala, lahat ng ito ay pahiwatig ng langit. Palatandaan na may gumagalaw na enerhiya, na may nilalang mula sa nakaraan mong muling nagigising. Sabi ng matatandang Pilipino, kapag tahimik ang paligid pero mabigat ang pakiramdam, may kaluluwang dumadalaw. Kapag ang mundo ay tila tumigil at ang tibok ng puso mo'y lalong lumalakas, hindi iyon lungkot, iyon ay koneksyon. Isang espiritual na sinulid sa pagitan mo at ng isang taong minsan nang humawak ng iyong kaluluwa. Bilang isang Aries, likas kang matapang at palaban, pero sa kaibuturan mo, damdamin ang gabay mo, kahit hindi mo palaging inaamin. Sinubukan mong kalimutan, mag-move on, kumbinsihin ang sarili mong tapos na, pero patuloy ang uniberso sa pagpapadala ng mga paalala. Bakit?
Dahil ang nakasulat sa iyong mga bituin ay hindi basta-basta mabubura ng panahon. Ang koneksyon ng mga kaluluwa ay hindi lang basta nawawala dahil lang sa paglipas ng taon. Nanatili ito, naghihintay ng tamang oras upang muling mabuhay. Baka napapansin mo na yung mga kakaibang pangyayari nitong mga huling araw, yung kilabot kapag naririnig mo ang pangalan nila, o yung biglaang pagbugso ng emosyon sa hindi inaasahang sandali. Kapag ang kandila mo'y kumikislap ng walang dahilan, kapag umiilaw ang telepono mo pero walang mensahe, o kapag nagigising ka ng alas tres ng madaling araw na parang may presensya sa tabi mo, huwag mo itong balewalain. Ito'y mga banayad na tulak ng uniberso. May kasabihang Pilipino, kapag may kumislap na alaala sa puso mo, may kaluluwang nag-aalala sa'yo. Kapag bigla mong naaalala ang isang tao, ibig sabihin naaalala ka rin ng kaluluwa nila. Hindi lang damdamin ang koneksyon ninyo, ito ay enerhiya. Ang mga kaluluwang itinadhana ay madalas nagpapadala ng senyales sa isa't isa, kahit malayo ang pagitan. Marahil ang taong ito ang minsang naging salamin mo, ang tanging nakakakita sa'yo sa paraang hindi magawa ng iba. Pero kailangang paglayuin kayo ng tadhana noon sa isang dahilan. Minsan, kailangan ng uniberso na lumikha ng distansya, hindi upang sirain ang pag-ibig, kundi upang patibayin ito sa katahimikan at panahon. Kaya ngayong mas malinaw at mas matindi ang mga alaala, ito'y dahil inihahanda ka ng langit. Maaaring nalilito ka o nabibigatan sa emosyon mong di mo maipaliwanag, pero huwag kang lumaban. Ang nararamdaman mo ay hindi basta damdamin lang, ito ay pagkakaalin ng kaluluwa mo sa mga pangyayaring paparating. Ito ay paghahandang espiritual para sa muling pagtatagpo, sa panahong parehong puso ay handa na, bukas na, at maghilom na. Aries, nakita ng iyong mga tagapagtanggol na espiritu ang mga gabi mong walang tulog, ang mga luha mong tahimik, at ang katapangang pilit mong isinusuot habang wasak ang puso mo. Pero nakita rin nila ang paglago mo. At ngayon, ang enerhiya sa paligid mo ay muling gumagalaw, hinihila ka pabalik sa isang bagay na kailanman ay hindi tuluyang nawala. Kung matagal mo nang ipinagdarasal ang pagsasara, baka mas higit pa ang ibigay sa iyo ng langit, ang pangalawang pagkakataon. Dahil minsan, Aries, ang taong minsang lumayo ay kailangang bumalik upang ipaalala sa iyo na ang pag-ibig, kapag itinadhana, ay laging makakabalik gaano man ito katagal. Kaya ngayong gabi, kung muling naramdaman mo ang hatak na yon, huwag kang matakot. Sindihan mo ang isang kandila, huminga ng malalim, at ibulong, handa na akong maunawaan ang ipinapakita ng uniberso. Dahil sa pagkakataong ito, Aries, ang papalapit sa iyo ay hindi kalituhan, kundi kaliwanagan. Ang taong hindi mo malimutan ay muling hinahatak pabalik sa iyo, hindi dahil sa aksidente, kundi dahil sa disenyo ng tadhana. Ang pagbabalik ng nakaraan.
Aries, may kakaibang paraan ang tadhana sa paglalapit muli ng mga tao sa ating buhay, hindi sa oras na gusto natin, kundi sa sandaling parehong handa na ang dalawang kaluluwa. Ilang linggo mo nang nararamdaman ang enerhiyang ito, yung di nakikitang tali na patuloy na humihila sa isip mo patungo sa isang pamilyar na pangalan, sa isang mukha na kahit ang panahon ay hindi tuluyang mabura. Noong una, inakala mong simpleng pananabik lang o kalungkutan. Pero ngayon, masyado nang malinaw ang mga palatandaan para baliwalain. Ang uniberso ay matagal nang bumubulong ng kanilang pagbabalik sa pamamagitan ng mga banayad na pahiwatig, panaginip na tila totoo, mensaheng tila paalala mula sa kanila, o ang pagkisap ng kandila tuwing sumasagi sila sa iyong isip. Hindi ito basta-basta nangyayari. Ito ay mga espiritual na senyales na muling nagigising ang koneksyong minsan ninyong pinagsaluhan. Sabi ng matatandang Pilipino, ang para sa'yo, kahit gaano katagal, babalik at babalik. Ang nakatakda para sa'yo ay laging makakabalik, gaano man katagal. At Aries, ang katotohanang iyon ay ngayon mo na nasasaksihan. Sa astrolohiya, ang iyong tanda ay apoy, simbolo ng alab, lakas, at walang kapantay na enerhiya. Kapag umibig ang isang Aries, ito'y totoo at lubos. Pero kapag natapos ang pag-ibig na iyon, parang hindi matiis ang katahimikan. Gayunpaman, nagpatuloy ka. Muling itinayo ang sarili, piraso sa piraso. Natutunan mong maging matatag sa pag-iisa. At dahil doon, kinilala ka ng uniberso bilang handa, hindi para muling maramdaman ang sakit ng nakaraan, kundi para maunawaan ang dahilan nito. May isang taong kailanman ay hindi ka nakalimutan, Aries. Sinubukan niyang ibaon ang alaala mo sa mga bagong mukha, bagong karanasan, at bagong simula, pero nanatili kang nakaukit sa bawat tahimik na sandali. Parang awiting hindi kayang kalimutan, ang enerhiya mo ay nananatili sa kanilang isipan. At ngayon, habang bumabalik ang tamang panahon, unti-unting nagigising muli ang puso nilang matagal nang nanahimik. Sa mga gabi, napapanaginipan ka nila, hindi bilang ikaw noon, kundi ikaw ngayon, mas matalino, mas matatag, mas maramdamin. Nagigising silang may kirot na hindi maipaliwanag. Naririnig nila ang pangalan mo sa mga di inaasahang lugar, nakikita ang paborito mong kulay ng mas madalas, o nararamdaman ang presensya mo sa mga sandaling wala ka. Ganyan kalakas ang koneksyon ng mga kaluluwa, lampas sa lohika, lampas sa distansya. Nagsimula ito sa katahimikan. Sinundan ng pag-uusisa. Isang kaisipang hindi mawala. Pagkatapos ay mga palatandaan, mga numerong paulit-ulit, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, labing isa oras labing isa minuto. Mga kantang tila may nakatagong mensahe. Mga mukha sa karamihan na parang ikaw. At ngayon, naroon ang hatak, malakas, mahiwaga, hindi mapigilan. Ganyan kumilos ang tadhana kapag tinatawag nitong muli ang dalawang kaluluwang itinadhana.
Maaaring nasaktan ka ng taong ito noon, Aries. Marahil lumayo sila sa oras na higit mo silang kailangan. Ngunit tandaan mo, hindi ibinabalik ng uniberso ang mga tao upang ulitin ang sakit, ibinabalik sila upang pagalingin ito. Ang kaibahan ngayon ay panahon. Hindi ka na ang dating ikaw at hindi na rin sila ang dating sila. Ang pagbabalik na ito ay hindi lang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa pagtatapos ng isang kabanatang hindi kailanman naisara. Ang enerhiya sa paligid mo ngayon ay banal. Parang ang mismong kalawakan ay inaayos ang mga pangyayari upang muling magtagpo ang inyong mga landas. Maaaring makatanggap ka ng hindi inaasahang mensahe, o bigla mong makasalubong sila, o maramdaman lang ang kakaibang enerhiya na nagpapahinto sa iyo sandali. Pagkatiwalaan mo ito. Hindi ito aksidente, ito'y divine alignment. Sabi ng mga Pilipino, kapag patuloy mong nakakasalamuha ang parehong kaluluwa, kahit sa panaginip, ibig sabihin may utang na loob ang mga kaluluwa ninyo sa isa't isa. Maaaring leksyon, kapatawaran, o pagsasara. Iyan ang sinusubukang tuparin ng tadhana. Huwag kang matakot sa pagbabalik na ito, Aries. Hindi ito parusa, ito'y isang pag-ikot ng bilog ng buhay. Ipinapakita sa iyo ng uniberso na pati ang sakit ay may banal na dahilan. Kailangan mong mawala sa taong ito upang matutunan mong mahalin ang sarili mo. Kailangan mong maglakad mag-isa upang maunawaan ang tunay mong halaga. At ngayon, ibang liwanag na ang taglay mo, kaya muli silang hinahatak ng iyong enerhiya. Baka makita mo ang pangalan nila sa iyong telepono at kumabog ang dibdib mo. O baka marinig mo ang isang awitin na parang usapan ng inyong mga kaluluwa. Ano man ang anyo, tandaan, hindi ito basta-basta. Ang taong ito ay ginagabayan ng mga puwersang higit pa sa kanya, mga ninuno, tadhana, at banal na enerhiya, na tahimik na nagtutulungan upang ibalik sa balanse ang hindi pa tapos na pag-ibig. Aries, ang apoy sa puso mo ay hindi kailanman sinadyang mamatay, ito ay nilayon upang magbagong anyo. At ngayon, ang apoy na minsang namatay ay muling nagliliwanag, hindi dahil sa pananabik, kundi dahil sa tadhana. Naghintay ang uniberso hanggang tuluyan kang gumaling, upang maibigay sa iyo ang pag-ibig na hindi na nakakasakit. Kapag nakita mo ang mga palatandaan, ang banayad na hangin na dumadampi sa iyong pisngi, ang katahimikan bago ka matulog, o ang pagkisap ng kandila tuwing naiisip mo sila, ngumiti ka. Mga kumpirmasyon iyon mula sa langit, iniisip ka rin ng taong hindi mo makalimutan. Pero bago mo tuluyang tanggapin muli ang taong ito, maglaan ng sandaling katahimikan. Ipatong ang kamay mo sa iyong dibdib at ibulong. Kung ito talaga ay para sa akin, naway bumalik ito na may kapayapaan, pag-ibig, at sa tamang panahon.
Dahil iyon ang tunay na kapangyarihan ng espiritual na pagpapasakop, hinahayaan mong ang uniberso ang magtakda kung paano at kailan, at kapalit nito, ibinibigay nito sa iyo ang eksaktong bagay na handa na ang iyong kaluluwa para tanggapin. Aries, ang paparating ay hindi na ang pag-ibig na minsang nagwasak sa iyo, ito ang pag-ibig na gumaling, luminis, at nakaayon sa iyong paglago. At kapag muli mong tinitigan ang kanilang mga mata, marirealize mo, hindi pala ito tungkol sa paglimot o paglayo, kundi sa pagbabalik sa tahanang matagal nang kilala ng iyong kaluluwa, kahit bago pa man ang buhay na ito. Kaya kung matagal mo nang hinihintay ang isang palatandaan, ito na yon. Ang nakaraan ay bumabalik, hindi upang takutin ka, kundi upang pagalingin ka. Ang taong hindi mo makalimutan ay muling ibinabalik sa orbit mo. Nagsalita na ang mga bituin at gumagalaw na muli ang tadhana. Mga palatandaan at pagpapakita. Aries, kapag kumikilos na ang tadhana, hindi ito kailanman dumarating ng tahimik. Laging may mga bakas na iniiwan ang uniberso, maliliit na pahiwatig na mararamdaman lamang ng pusong marunong makinig. Ramdam mo na ito, yung kakaibang hatak, mga senyales na paulit-ulit, at ang pagbabago ng enerhiya sa paligid mo. Ngunit ngayon, ang mga mensahe ay nagiging mas malinaw, mas malakas, at mas personal. Napapansin mo bang madalas mong nakikita ang mga numerong inuulit, labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, tatlo oras tatlumput tatlo minuto? Hindi iyon mga pagkakataon lamang. Iyan ay mga lihim na kodigo ng uniberso. Ang labing isa oras labing isa minuto ay pintuan ng pagkakatugma, hudyat na ang isang bagay na matagal mong ipinagdasal ay nagsisimula ng maisakatuparan. Kapag dalawa oras dalawamput dalawa minuto naman, ito ay balanse at muling pagkikita, bulong ng uniberso na nagsasabing, ang para sa'yo, papalapit na. Marahil ay madalas mong naririnig muli ang isang awitin, yung minsang nagsalaysay ng inyong pag-ibig. O baka naman may pamilyar na amoy na dumadaan, kahit mag-isa ka, parehong pabango, parehong samyo, parehong init na nagpapaalala sa kanila. Sa paniniwalang Pilipino, kapag may amoy na biglang bumalik ng walang paliwanag, ibig sabihin may kaluluwang malapit, hindi para takutin, kundi para aliwin. Iyon ay tanda ng presensya, ng alaala, ng pag-ibig na kailanman ay hindi nawala. Maging ang mga paru-paro ay sagradong mensahero. Kapag may lumapit na isa, lalo na kung puti o dilaw, sinasabi ng mga matatanda, may kaluluwang bumisita. Maaaring ito ay iyong mga ninuno na gumagabay sa landas mo, o enerhiya ng taong nakatakda mong makatagpo muli. At kapag kumikislap ang kandila mo kahit tahimik ang hangin, o lumalakas ang apoy habang ikaw ay nag-isip ng malalim, pakinggan mo yon.
Iyon ay enerhiyang espiritual na dumadaloy sa paligid. Paraan iyon ng uniberso na nagsasabing, may ginagawa kami sa likod ng mga pangyayari. Aries, ito ay banal na pag-origina. Ang nakatakda para sa iyo ay inihahanda na, tahimik ngunit tiyak, naghihintay ng perpektong sandali upang mangyari. Ngunit may isa pang palatandaan na madalas hindi napapansin, ang pagkilos ng iyong sariling puso. Mapapansin mong mas madali kang magpatawad, nakakaalala ka na ng walang sakit, o nakakaramdam ng pasasalamat sa halip na pait. Ang kapayapaang yan ay hindi basta nangyayari. Ibig sabihin, gumaling na ang iyong kaluluwa at handa nang muling tumanggap. Dahil bago ibalik ng tadhana ang isang tao sa iyong buhay, nililinis muna nito ang iyong enerhiya, inaalis ang pagtutol, at binubuksan ang espasyo para sa pag-ibig na banal. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturo na ang lahat ay enerhiya, ang iyong iniisip, nararamdaman, at ipinagdarasal. Kaya't napakalakas ng kapangyarihan ng manifestation kapag dalisay ang iyong puso. Sabi ng mga ninuno, kung ano ang laman ng puso, yun ang nakikita ng langit. Ang anumang nilalaman ng iyong damdamin, iyon ang isinasalamin ng langit pabalik sa iyo. Kaya ngayong gabi, Aries, maglaan ng tahimik na sandali para sa iyong sarili. Umupo sa tabi ng bintana o sindihan ang isang puting kandila. Ipikit ang iyong mga mata at pakinggan ang tibok ng puso mo. Isipin ang isang malambot na gintong liwanag na bumabalot sa iyo, enerhiya ng pag-ibig, kapayapaan, at tadhana. Ibulong mo ito. Kung ang pag-ibig na ito ay tunay na para sa akin, naway bumalik ito na may kapayapaan at banal na katotohanan. Hindi mo kailangang habulin. Hindi mo kailangang pilitin. Ang tunay na kapangyarihan ng manifestation ay hindi nasa kontrol, kundi sa pagtitiwala. Kapag binitiwan mo ang panalangin mo sa uniberso, ito mismo ang magdadala sa tamang kaluluwa sa tamang panahon. Dahil ang pananampalataya ang pinakamatinding anyo ng mahika. Aries, pakinggan mo rin ang iyong mga panaginip sa mga susunod na gabi. Madalas nakikipag-ugnayan ang espiritual na daigdig sa pamamagitan ng mga simbolo. Kapag nakakita ka ng tubig, ito'y tanda ng emosyonal na paglabas. Kapag liwanag, gabay. Kapag may nakasalubong kang pamilyar sa panaginip, maaaring iyon ay mas mataas na anyo ng kaluluwa ng iyong tao, ipinapaalam na gising na rin ang kanilang espiritu. Minsan, sobrang totoo ng mga panaginip na ito kaya nagigising kang may luha sa mga mata o may init sa dibdib. Dahil bago magtagpo ang mga katawan, ang mga kaluluwa muna ang nag-uusap. Sa mistisismong Pilipino, tinatawag ito na paglalakbay ng kaluluwa, isang espiritual na paglalakbay na nagaganap habang natutulog ka. Ito ang paraan ng uniberso upang ihanda ka sa darating. At tandaan mo, Aries, hindi lahat ng senyales ay dumarating ng malinaw, may mga dumarating sa anyo ng pagkalito. Magkakaroon ng mga araw na magtatanong ka na muling babalik ang katahimikan. Huwag kang mawala ng tiwala. Sinusubok ng uniberso ang iyong pasensya upang malaman kung tunay mong pinaniniwalaan ang tamang panahon.
Ang nakasulat para sa iyo ay hindi kailanman maagaw. Kapag nagdududa ka, humingi ka ng kumpirmasyon sa uniberso. Sabihin mo ng malakas. Kung ang mensaheng ito ay para talaga sa akin, ipakita mo sa akin ang isang puting balahibo o pagkisap ng kandila ngayong gabi. Pagkatapos, pakawalan mo. Laging tumutugon ang uniberso, minsan sa mga di inaasahang paraan. Isang salita ng estranghero, liriko ng kanta, o hangin na dumampi at nagdala ng kapayapaan. Iyon ang paraan ng tadhana upang patunayan sa iyong kaluluwa na hindi ka nag-iisa. Marahil kaya mas matindi ang emosyon mo nitong mga nakaraang araw. Aries, ikaw ay pinamumunuan ni Mars, planeta ng alab at pagkilos. Kapag ginagalaw ng kalawakan ang iyong tanda, muling nagigising ang mga alaala at pagnanasa na matagal nang natutulog. Kaya't baka napapaisip ka sa mga lumang litrato, sulat, o sandali ng nakaraan. Huwag mo itong labanan dahil ang mga alaala ay lumilitaw upang tuluyang maghilom. Ngunit tandaan, ang healing ay hindi laging nangangahulugang closure. Minsan, nangangahulugan ito ng muling pagbubukas ng puso sa isang bagay na kailanman ay hindi natapos. Hindi ka pinarurusahan ng uniberso sa pagbabalik ng enerhiya ng taong iyon, binibigyan ka nito ng pagkakataon na isulat muli ang kwento, sa pagkakataong ito, may mas malalim na pag-unawa. Kaya sa tuwing makakita ka ng mga palatandaan, mga numero, ilaw, panaginip, huwag lang itanong kung bakit, kundi kung para saan ka nito inihahanda. Dahil bawat labing isa oras labing isa minuto, bawat kisap ng kandila, bawat panaginip, ay paraan ng uniberso upang iayon ka sa sandaling itinakda para sa'yo. Kaya't magtiwala ka, Aries. Hindi ka nilalabanan ng mga bituin, sila mismo ang nagsasalita para sa'yo. Ang katahimikan na naramdaman mo ay hindi kawalan, iyon ay paghahanda. Ang mga palatandaan sa paligid mo ay bumubuo ng tulay sa pagitan ng iyong nakaraan at hinaharap. At sa sandaling matapos na ang tulay na iyon, tatawirin ito ng kaluluwang matagal mo nang hinihintay, ginagabayan ng liwanag, hinihila ng pag-ibig, at dinadala ng tadhana. Banal na mensahe. Aries, nakita ng uniberso ang bawat luha mong pumatak, bawat panalanging ibinulong mo sa dilim. Narinig nito ang tahimik mong bakit, at nasaksihan ang lakas mong manatiling matatag kahit basag ang puso mo. Ang sakit na iyon ay hindi parusa, iyon ay paghahanda. Kinailangan ng langit na palawakin ang iyong kaluluwa upang kaya nitong tanggapin ang mas dakila, mas dalisay, at mas tugma sa kung sino ka na ngayon. Ito ang katotohanang matagal nang hinihintay ng iyong espiritu, ang taong hindi mo makalimutan ay kailanman hindi talaga nawala. Hindi umalis ang kanilang enerhiya sa iyong landas, dahil ang kanilang kaluluwa ay isinulat na katabi ng sayo, bago ka pa man isilang sa buhay na ito. Kailangan niyong maghiwalay upang pareho kayong lumago, at sa tamang oras, muling magkita, sa pag-ibig na marunong na, pantay, at totoo. Sa astrolohiya, ang Aries ay sagisag ng mga bagong simula, ang unang tanda ng zodiac, ang apoy na nagbibigay buhay sa paglikha.
At ngayon, muling nagliliyab ang apoy na iyon. Hindi na ito ang dating apoy ng kaguluhan at sakit, kundi ang banal na apoy ng pag-unawa at tadhana. Ang mga anghel, ang mga ninuno, at maging ang mga bituin, matagal na nilang inihahanda ang sandaling ito para sa iyo. Ang mga palatandaan ay hindi upang lituhin ka, kundi mga mumo ng liwanag mula sa langit, ginagabayan ka pabalik sa kung ano ang nakatakda talaga para sa iyo. Bawat numero, bawat panaginip, bawat kisap ng kandila, lahat ay nagdadala ng isang mensahe, panahon na. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, itinuturo na kapag may isang tao o bagay na bumalik matapos ang mahabang katahimikan, ibig sabihin may aral nang natutunan ang parehong kaluluwa. Pareho na silang handa. Hindi kailanman pinahihintulutan ng uniberso ang muling pagtatagpo hangga't hindi pa handang magmahal ng may katotohanan at kapayapaan ang dalawang puso. At Aries, ang kahandaang iyon ay nagniningning na ngayon sa loob mo. Kaya't ang banal na mensahe ay simple, ngunit makapangyarihan: ang pag-ibig ay nagbabalik hindi upang ulitin ang nakaraan, kundi upang tapusin ang itinakdang tadhana. Ang inakala mong pagtatapos ay pansamantalang paghinto lamang sa kwentong mismong isinulat ng langit para sa'yo. Hindi ipinapangako ng mga bituin na magiging perpekto ang lahat, ngunit ipinapangako nila na sa pagkakataong ito, magiging totoo. At kapag naramdaman mong muling lumalapit ang enerhiyang iyon, huwag kang tumakbo palayo. Tanggapin mo ito ng may biyaya, pasasalamat, at malalim na pagkaunawa na lahat, pati ang sakit, ay dinala ka rito, sa sandaling ito ng banal na katuparan. Espiritual na gabay o ritual. Aries, ngayong gabi, kapag tahimik na ang mundo, sindihan mo ang isang puting kandila. Habang sayaw ng apoy ang nagsisimula, ipikit mo ang iyong mga mata at ibulong ang pangalan ng taong naaalala ng iyong kaluluwa. Pagkatapos, marahan mong sabihin, "Kung ang pag-ibig na ito ay nakatakda para sa akin, naway bumalik ito ng may katotohanan, kapayapaan, at sa banal na panahon." Hayaan mong umilaw ang kandila ng ilang minuto habang nakatuon ang iyong isipan sa pasasalamat, hindi sa nawala, kundi sa paparating pa lamang. Sa paniniwalang Pilipino, ang ritual na ito ay nagbubukas ng daan ng kapalaran, ang landas ng tadhana, na nagbibigay daan sa uniberso upang ibalik sa iyo ang tunay na para sa iyo. Aries, kung natagpuan mo ang mensaheng ito ngayon, hindi ito aksidente, ito ay banal na oras. Inihatid ka rito ng uniberso dahil handa na ang iyong kaluluwa na maalala ang matagal nang nakalimutan, na ang tunay na pag-ibig ay kailanman hindi nagtatapos, nagbabago lamang ito ng anyo. Lahat ng nawala sa iyo ay nagsilbing gabay tungo sa iyong paggising. Kaya huminga ka ng malalim at magtiwala sa iyong landas. Nasa eksaktong lugar ka kung saan ka kailangan ng tadhana. Ang mga senyales ay hindi kailanman basta-basta, mga pangako ang mga ito. I-comment sa ibaba ang I, I trust in my destiny upang patunayan ang iyong pananampalataya at hayaang dumaloy ang banal na enerhiyang ito sa iyong buhay.